Yan, so maraming pasahero ko yun na isasakay ko na kung ano-ano yung sinasabi nila sa akin dito sa aking sasakyan. Uh, iba-iba kasi siyempre iba-iba yung ating naisasakay. Kaya ayan, mas mabuti. Uh, ito, panoorin nyo kung ano yung sinasabi nila sa akin, yung mga ibang nasakay ko. Ay, ito.
Thank you, kuya. Sorry.
Ang bango.
Ah, hello ma'am.
Bango naman, kuya.
Ah, siyempre para di nakakahiya sa pasahero. <laughs>
Ano ba yung may air freshener?
Ah, sige po.
Oo, talaga.
Amo, matagal nyo gagamitin.
Ang bango ng kotse mo. <laughs>
Ay, thank you ma'am. <laughs>
It's so nice. I like the smell.
Ay, thank you po. Marami yung pasahero ko nagkagusto dyan sa pabango ko.
Oo, ang ganda ng amoy niya.
Mm-hmm.
Para siyang ah, sampaguita or ah, jasmine.
Mm. Apo.
Gusto ko yung ganyang amoy.
Saka ano po yan, hindi na kasira sa ano kasi organic yan.
Ah, good, good, good.
Organic, saka antibac.
Ano siya? Parang liquid or...
Liquid po ini-spray.
Ah,
Kasi minsan minasakay kami iba-iba yung amoy para mawala.
mm-mm.
Yan parang pinakapang sanitize ko na rin dito sa loob.
Mm-mm, mm-mm. It smells nice.
San Apo.
I gustong gusto ko siya.
Ay, thank you po.
Parang fresh na bagong ligo.
<laughs> Apo. Pwede, pwede rin po yan sa bahay. Ginagamit din sa bahay yan.
Oo, like it, na na maganda siya eh.
Hmm.
Maganda ang ano niya, ang amoy.
Apo. Apo. Lagi ko may ganyan. Mula nung nakaano ko niyan. Yan na, di ako bumibili ng ibang pabango, yung mga sa auto supply na binibili.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi yung nabibili sa auto supply, minsan may pasahero kaming ayaw. Ma ah, masakit sa ilong.
Minsan masakit sa ilong. Parang nakakahilo.
Apo. Maano kasi masyado matapang yung amoy noon.
Mm-mm.
Yung ano.
Parang siyang gamot.
Apo. Tapos pag yung
Ito hindi, talagang amoy flowers.
<laughs>
Ang bango ng sasakyan ko, kuya. Na lang si Sandy. Anong, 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 ano?
Wala bang unang ano, anong ano yan? Shopee link?
Shopee lang yan, kuya?
ah, hindi po.
Ano yan?
Best seller.
Bestseller.
Saan nyo nabili ito, kuya?
<laughs> Yung anti
Sige na, okay na. Napag ko na. <laughs> Ayun, no?
Ah, yan.
Five star ka kagad to eh. Ang bango-bango.
<laughs> Thank you po.
Buong likod mo.
Eugenio, no? Andy Eugenio.
Sa IKEA po.
Ah, IKEA. Oh. Nakakaya pumasok sa kotse mo, bango.
Ay, thank you po. <laughs> Ah, kaya kasi pag ano, masama yung amoy.
Oo. Oh.
<laughs>
Ganda Innova. Oh, ang bango pa.
Hmm.
Mm, mabango.
Ay, oo, smell mo yung car ni Kuya. Oh. Bango, di ba?
Hmm, bango yan. Hindi yan tulad sa iba.
<laughs> Ang bango nga po.
<laughs> Ano yan ma'am?
Ano po yung ano nyo?
Yung, ano yan?
Himala.
Organic.
Ah, talaga po. Online po.
Hindi po. Sa, pwede po sa bahay.
Pang car po siya. Mm. Ang bango niya. Saan po yun?
Hmm. Ayan o, patingin. Ayan o, itim, itim.
Ito po.
Yan.
Matagal po siya mawala.
Matagal ma'am. Saka dito kasi sa amin, siyempre iba-ibang tao na sasakay.
Opo. Ang bango nga. Hindi siya nakakahilo.
Kailan bawal mawala yung ano.
Antibacterial.
Hmm, antibac. Uh, buti naman, uh, <laughs> yan yung reaction nila, yung mga naisakay ko. Uh, nakakatuwa naman kasi uh, walang nababad trip na ano, naisakay tayo na ganun yung amoy sa loob ng sasakyan, wala nagrereklamo maging sa ano, sa app, sa comment dito sa aming Grab driver app. Siyempre, kung hindi sila satisfied dyan, mababasa mo kung ano yung comment nila bawat baba nila, kasi pwede kang magbigay ng rating, pwede kang magbigay ng reaction sa mga driver na sasakyan mo kung ano yung naging experience sa ano, pagsakay mo sa sasakyan dito sa Grab. So nakakatawa naman kasi yun ang naging reaction nila. Ano ba sila nasabing masama o sinabi na masama yung amoy dito sa ating sasakyan. So, ayan, uh, <clears throat> salamat po pala sa inyo sa suporta dito sa aking channel, sa aking page. <laughs> Tawanan, medyo tinatamad na tayo gumawa ng vlog kasi nga sa sobrang busy, hindi ko na gaanong maasikaso. At hindi naman kasi tayo bumibiyahe lang para diyan, bumibiyahe tayo talagang bakbakan mula pag-umpisa sa umaga pag may book, dire-diretso yan, pinakang pahinga, kakain, matapos kumain, dire-diretso na naman. Pagka minsan nga may baon na tayo ditong merienda para wala nang baba-baba. Sunod na pahinga niyan, yung pag-uwi na gabi. <laughs> Pag-uwi ng gabi, uh, kakain, siyempre matutulog na. Pagkatapos nun, kinaumagahan, ganun din, araw-araw, ganun. So coding lang minsan ng medyo ano natin, uh, free time. Kaya lang, siyempre may iba-iba rin tayong gawain, tungkulin. So ganun lang. Ayan, uh, sal- salamat po sa panonood at pagsuporta dito sa aking uh, YouTube channel at F B page. Thank you po sa lahat and God bless.